Sundalo, habang nasusugatan lalong tumatapang, habang nasusukol, lalo yang lumalaban. Ngunit para kanino? Sino nga ba ang tunay na dapat nilang pinag-aalayan ng buhay? Ang mga tao bang uhaw sa pagbabago ng sistema ng pamunuan? O ang mga pinuno na siya nakikinabang sa iyong pinaglalaban ngunit kinain na ng sistemang walang pagbabago? Sino ka nga ba bilang kawal na sumumpang tagapagtanggol? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng sundalong nakipaglaban para sa kalayaan ng bayan at maraming beses na dinaya ang kamatayan, ngunit aanihin lang pala ng mga pinunong nagtatago sa maskara ng kanilang posisyon upang patuloy na mag-ani ng mga bungang hindi nararapat para sa kanila. Ang kwento ni Ariel Oliva Querubin, recipient ng Medal of Valor, co-founder ng Young Officer Union o UYOU. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Ariel Oliva Querubin ay isinilang noong ika-28 ng Marso taong 1956 sa Dagupan, Pangasinan. Ang mga magulang niya ay kapwa taga-Kawayan sa Ilocos Sur, pero siya ay lumaki at nagkaisip sa La Union. At lumipat naman sa Maynila noong mga panahong nag-aaral na siya. Sa simula pa lang ay mulat na sa pakikibaka ang batang si Ariel Querubin at nasa ugat na talaga niya na ipaglaban ang prinsipyong kanyang pinaniniwalaan. Minsan na siyang nanguna sa pagkilos ng mga makakaliwa at aktibistang grupo ng mga estudyante na Samahang Demokratiko ng Kabataan at naging aktibo sa mga pagtuligsa sa bawat pagkilos ng gobyerno na sa palagay nila ay hindi makatarungan sa bawat masang Pilipino. Malaking dagok sana sa pamahalaan ang pagsibol ng isang Ariel Querubin kung natuluyan siyang yakapin ang makakaliwang ideolohiya dahil sila ang makikinabang sa tataglayin nitong galing at tapang sa hinaharap. Buti na lang, PMA pa rin ang napili niyang paglaanan ng panahon sa kabila ng kanyang pagiging aktibista. Dito niya sinimulang hubugin ang kanyang karera at naging bahagi siya ng PMA Class of 1979 at pumasok sa Philippine Marine Corps pagkatapos gumraduate. Gaya ng landasing tinatahak patungo sa pagiging isang alamat, sa Mindanao din kaagad siya napadestino at malaking bahagi ng kanyang serbisyo ay dito niya ginugol. Bagamat napapapunta siya sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, ito naman ay yung mga lugar na laganap ang matinding insurgency sa bansa dahil bilang miyembro ng